Hello so guys, for today's video, nanilhig akong anak, o akong pag-umangkon nga toy. Eh. Kay dagan kay igsagbot. Ingon man sila nga sila ra daw manilhig, kay walay klase. Tapos ako guys, naghimo ko og star na para ni sa akong anak na grade 6 kanang nanilhig o kanang dako-dako. Siyang gihimuan. Patabang man siya ani so akong gihimuan. Kuha na ni siya guys kaning Mountain Dew nga plastic. Magamit ra gud ni siya ayaw ni yun ilabay. Na. Ano yung akong gihimo guys. Ipakita ra niya na ko ninyo ug ni siya kay wala pa man ako na humalik eh. sugod sugod pa man ko. Kuti-kuti ba kaya ni siya guys kay guntingon pa nimo ginagmay niguntingon panimuni siya gagmay na reunion dublihon pagod siya para ma one good siya mga guys akong kahaponon taron pag akong adlaw karon mga martis mo akong gihimo tapos akong anak nanilhig kay hapon naman so direra guys, pakit on raon yata mo sa sunod na ko na video kong mahuman na. Thank you for watching. Bye bye and God bless. Muah.